Para sa aking balitang showbiz, wala pang kabalak-balak si Marian Rivera na magkaroon ng ikatlong anak. Ayon sa aktres, pagtutuunan muna niya ng atensyon ang kanyang dalawang anak na sina Zia at Sixto bago mag-isip kung magbubuntis pa ba siya o hindi na. Sinabi pa nito na kaliwa't kanan ng trabaho niya ngayon pero sinisigurado niya na hands-on siya sa pag-aalaga sa kanilang anak ni Dingdong Dantes. Sinisiguro din umano niya na sapat ang oras na inilalaan niya sa kanyang dalawang anak. Natatawa na lamang daw siya dahil halos lahat ng kakilala niya ay nagsasabi na sundan na nila si Sixto at mag-anak pa ng marami dahil maganda raw ang kanilang lahi na aktor, pero focus daw muna siya sa kanyang 8 taon at 5 taong gulang na mga anak. Bagamat nahihirapan daw siya pero nag-i-enjoy naman daw siya sa pag-aalaga sa dalawa. Sobrang blessed at happy na raw siya kina Zia at Sixto kaya't hindi pa niya naiisip na dagdagan ang mga ito. Madali naman daw magbuntis at mag-anak pero ang tanong daw ay kung paano pahalagahan o bibigyan ng importansya at palalakihin ng maayos ang mga anak.